Ayon kay PNP Chief General Nicolas Torre III, wala daw nakikitang banta sa seguridad ni Pangulong Marcos itong darating na State of the National Address. Sa press briefing ni General Torre, isiniwalat niya na handa na daw ang kapulisan para masigurado ang seguridad ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang SONA itong July 28. Hindi lang daw presidente at ang mga dadalo sa event ang kanilang proprotektahan, kundi pati na rin daw yung mga gustong magprotesta. Kondisyon na lamang daw ng panahon ang hindi nila kayang kontrolin. Kaya naghanda rin daw sila ng mga payong para sa mga dadalo. Kasama na rin daw sa mga bibigyan ng payong ay yung mga rallyista. Halos 12,000 na kapulisan din daw ang ide-deploy ng PNP para sa seguridad ng buong bansa habang ginaganap itong SONA. Ang ikaapat na State of the National Address ay gaganapin itong Lunes, July 28, 2025. Yun lang, okay? Sige, bye.